Marami sa atin ang nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein yung ngiti kaysa sabihin yung totoo mong nararamdaman. Kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan.
I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand.
Marami sa atin ang nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein yung ngiti kaysa sabihin yung totoo mong nararamdaman. Kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan.